Yan. Hello guys, good morning. Welcome to Lola Mo Tess Channel, guys. Magluluto po tayo ng pangalan ito, crab. Parang ano siya, payat. Magaan kasi guys. Nalaga na siya nung aking anak, inilaga na. Atin na lang siyang ano. Uh, atin na lang siyang ilala, isasama natin itong mga sipit. Yan. Ating ang lalaki. Mm. Ilan ba ang iluluto natin? Isa, dalawa, tatlo, apat. Yun, tama na siguro yung apat guys. Ang lalaki kasi. Ating isama tong ilang paa. Yes. <laughs> Sama natin yung mga paa. Yan. Okay na yan. Yan guys. Ang lola nyo ay mag-iimbento ng luto. Kasi hindi pa ako marunong magluto nito guys. Mag-ano ang lola, magre-research na lang. Alam niyo yun? Magre-research ang lola. Yan. <laughs> Yan. Nabay na. Magre-research pa si lola kung anong gagawin luto. Sa totoo lang guys, hindi ako nagluluto nito noon. Ngayon lang. Kasi may nagbibigay. <laughs> Binigay nung aking pamangkin. Lagi siyang may dalang ganito basta nanggaling sa Maynila. Yan. Mamaya, pakikita ko sa inyo. Paano pagluluto guys ni Lola, mag-iimbento ng luto. <laughs> Bahala na kung anong ano alabasan. Ayan. Iluluto natin guys. Bye-bye. Mamaya uli guys.